Ito yung palengke namin na babalik at babalikan mo hindi lang dahil dun sa mga sariwang isda at tuyo, kundi dun sa hatid na good vibes ng mga tinderang ito. Ito yung hatid nilang good vibes sa mga bumibili. Ang saya ng sayawan.
Bili na kayo ng isda.
Ay, oh, mayroon pang kamuti yung nakatinta.
Masayang tindera si Ate Inying.
Magsalita kayo, sayaw.
Ay, saya. <laughs> Ay, ganda nito.
Ay, bumili na kayo ng isda.
At talaga namang iba ang hatid na saya at taas ng energy ng mga pinsan kong ito habang nagtitinda ng isda.
Ngayon lang talaga yun, ngayon lang talaga yun.
At pagmasdan nyo ang mga isdang yan, mga bagong salta, mga bagong dating na isda na talagang sariwang-sariwa. Nakakatuwa nga ngayon dahil ang daming pagpipilian na halos lahat ng isda nilang paninda ay sariwa. At talaga namang pagbibili ka sa kanila ay mapapansin mo yung hatid nilang good vibes dahil habang kaharap mo sila ay nakangiti sila sa iyo.
Bili na kayo, mga soki, bili na kayo ng galunggong.
Ito.
At sino ba namang hindi mapapabili sa mga ganitong klaseng isda? Ang lalaki, sariwa, masarap ihawin, masarap prituhin. Sariwang-sariwa, oh, lalaki.
Sariwa, bili na kayo.
At nagwagi nga, napabili ako ng pinsan kong ito.
Kaya, hoy kuya, may kasariwa na ngayon lamang. Sariwa, sariwa yan. Gusto mo? Ay, may Oh, kalahati lang.
Lumahan na akin, Ate Mune. Ate Mune.
200, lalagyan ko ng matambaka kay mama mo.
200, ah. Isang kilo, isang kilo, isang kilo sa akin.
Oh, sige, sige, sige lang. Oh, malalaki. Pili na ha.
Oo, okay. At syempre, ang kinuha kong mga isdang sariwa ay yung pwedeng sabawin or lagyan ng sabaw para kay inay.
Kami yan, huwag kang mag-alala. Oh, boss.
At hindi lang talaga yung mga sariwang isdang yan ang maaakit kang bilhin, kundi yung masasarap na tuyo dito sa aming barangay Abuyon.
Nag-ano ko ng bunlis na dilis.
Ito talagang barangay namin ay isa sa may pinakamasarap na lasa ng tuyo dito sa lalawigan ng Quezon. Tamang timpla, mainam kainin, mabango at masarap na tuyo ng barangay Abuyon. Pag prinito parang chicharon. Ito yung mga quality tuyo ng barangay Abuyon sa Narciso, Quezon. Ang dami pa talaga ditong mapagpipilian, bumisita lang kayo minsan. Ang gusto ko sa tuyong Abuyon, yung linis at saka yung mabangong amoy niya, yung masarap na amoy niya kapag niluluto na.
Go soki, bili na kayo ng pusit. Masarap ito, bili na kayo ng pusit.
Yan, dito lamang po kay Ate Ning matatagpuan ninyo ang isa sa pinakamasarap na pusit ng Barangay Abuyon. Ang mga quality tuyo, ang matatabang na tuyo, ang masasarap na tuyo, dito rin kay Ate Ning matatagpuan ninyo at mabibili. Si Ate Ning, si Ate Inying, si Ate Madel at saka si Ate Monina ay ilan lamang sa mga masisipag na magtitinda ng sariwang isda at tuyo ng Barangay Abuyon. Sila po ay araw-araw niyong matatagpuan sa public market ng aming barangay.